ay kasama ko pa sa Senate ng Pilipinas ang aking kandidat ang aking kumare Senator Jaime Marcos Bapak kata kami ini om

beep <laughs> gipin ang mga user. Naligas si Bonbon. Lapis ang takot ko at pata-alala ang kalagayan niya. Pero pinaparating sa akin na eh, hindi siya at minsan na lamang tuwing nagpa-party. Hindi ko may paniwala bakit gusto ko maniwala at hindi mawalan ng pag-asa. Noong nanalo siya, nag-ilpin na makalayo na kami sa isa't isa. Malipad sa opisyal at takpuan, at kumupo kayo namin, hindi ako sumama sa loob ng katlong taon, dyan sa malakanyang Dahil lang tara na doon ang inuman Hindi ko hinihiling na maunawahan ninyo ako lahat kayo. Sa palagay ko, ang makakaunawa lamang sa akin ay ang mga pamilya may pinagdaanan sa adiksyon. Sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat sa droga. Pagka hindi ko pa siya nakakasama buong aking loob na ipasok sa institusyon. Ipagamot, iparihak ko na yan. no Só 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongo ngayon. November 17 din nung 2021 nung nakumpinsi ko si Inday na magbise pamilya Marcos. Gusto ko ibangon ng dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng na nagpagdrag ng na aho para sa bayan, sinikap ko maging mabuting gobernador, tinatawan, senador. Hindi ako halos na para makapag sana ng legasya na responsable, anak. Matupad ang pangako ko sa aking ama. Nabi ko akong ng parusa ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng piwala at justisya sa Pilipinas sa kanyang pamahalaan lahat ng iyan ay masusulusyonan kung ikaw aking kapatid magsaayos ng iyong sariling kansulgan kapag humupa at ingay sa politika hindi bilang senador, kundi bilang ate, bilang si Manang Aini. itsura, pagsasalita, takbo ng pag-isip. Minsan, napapatalong ako sa sarili ko, ikaw pa ba yan? Si Bongbong ba talaga yung nakikita ko? Pero ako, aning ko ako pa rin ito. Ako pa rin ang ate mo na tumayo ang at ina sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama nyo sa sumuk lahat, rin, lahat ng sakit para sa iyo. Ang kamatid mo na hindi ko kailangan hingan ng tawad dahil agad ka na minihintindi at tatanggapin dahil mahal kita. Nasa bagong tipan kay Lucas Kapitulo 17 Versikulo at iyong kapatid. Sawahin mo siya. At kung siya ay magsisi, patawarin mo siya. Tama na, kading ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Gaya kung umalis tayo sa palasyo, sa iyo ng droga. Sinisisi ko ang sarili ko dahil hindi ako nakinig sa mga sumbog. Hindi ako nakialam. Hindi ako maniwala. Pero hindi pa huli ang lahat. Tama na ating po. Magpahina na tayo. 不啊 Cadê